Kaya karamihan sa ating mga OFW tumatanda na talaga sa abroad. Yung iba, senior citizen na, ayaw pa rin mag for good. Bakit? Marami sa ating mga kamag-anak, kapamilya, minsan, anak mo, hindi ho nakaka-appreciate ng ating mga sakripisyo. Appreciate in a way na mag-iipon ako. Nay, mag-ipon ka dyan para pag-uwi mo, meron kang pera. Pagtanda mo. Like, lahat kasi nakaasa na. Teka lang, huwag mo sasabihin lahat. Oo, alam ko, hindi lahat. Pero kadalasan, kapag ang isang OFW ay nasa abroad na, mainit tayo sa kanila. Pero pag wala na tayo na itutulong sa kanila, ganito na lumalabas. Tumanda ka na sa abroad, wala ka man lang naiipon. Eh, paano makakaipon kung lahat kayo nakasandal sa kanya? Diba? Di wala na siyang pambili na mga gusto niya dahil instead na kainin na niya, susubo pa niya sa inyo. Pahalagahan niyo yung mga pamilya niyo. Pahalagahan niyo yung magulang niyong OFW. Dahil hindi habang buhay OFW yan. Tsaka lang kayo iiyak kapag wala na yan. Tsaka niyo lang marirealize pag wala na siya.